Hi everyone! Marami na rin pong nagtanong sa akin kung paano po ba yung mabisang paraan sa pagtuturo ng pagbasa. Actually, yung isi-share ko po sa inyo ay base lang po ito sa karanasan ko po. Alam niyo po, ang pagtuturo ng pagbasa, ang dali lang talagang gawin. Doon lang po tayo nahihirapan sa mga batang may reading difficulty. Ngunit sa mga fast learners, naku, ang dali nilang turuan. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano, i-follow nyo lang po ako. Dahil araw-araw, mayroon po akong i-upload na video base po sa aralin ng araw na yun. Mayroon na rin po akong inihandang mga activity worksheets upang mag-guide po kayo. Kahit nanay na nasa bahay, pwede mo po itong gawin. Pwede mo pong turuan yung anak mong magbasa. Ang importante lang, alam ng bata yung mga tunog ng titik. Tara! Turuan na natin ang ating mga anak magbasa.